Sa kalikasan ng buhay ng mga sinaunang Hebreo, isang mahalagang aspeto ay ang kanilang relasyon sa Diyos na nagbigay ng mga patakaran at regulasyon upang itaguyod ang kabanalan at kalinisan. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng mga regulasyon na ito ay ang mga patakaran ukol sa kung aling mga hayop ang maaaring kainin at aling mga hayop ang ipinagbabawal. Ang mga patakarang ito ay matatagpuan sa aklat ng Leviticus, partikular sa Leviticus labing isa, na naglalaman ng detalyadong mga alituntunin para sa mga Israelita. Sa panahon ng paglalakbay ng mga Israelita sa disyertong lupa, matapos nilang makalabas mula sa pagkaalipin sa Ehipto, ang mga pakikisalamuha nila sa kalikasan at sa kanilang kapaligiran ay mahalaga, hindi lamang para sa kanilang pang-araw-araw na buhay, kundi pati na rin para sa kanilang espiritual na relasyon sa Diyos. Minsan, habang nagkakampo ang tribo ng Israel sa malawak na kapatagan ng disyerto, ang Diyos ay nagbigay ng mga alituntunin sa pamamagitan ni Moises, ang kanilang pinuno at tagapagturo. Ang mga utos na ito ay naglalaman ng detalyadong mga batas ukol sa mga hayop na maaaring kainin at mga hayop na hindi dapat kainin. Ito ay upang tiyakin na ang kanilang pagkain ay naayon sa kanyang mga pamantayan ng kabanalan. Ayon sa Leviticus labing isa, ang mga hayop na maaaring kainin ay tinatawag na malinis, samantalang ang mga hayop na ipinagbabawal ay tinutukoy bilang marumi. Ang mga batas na ito ay hindi lamang simpleng alituntunin, sila ay may mas malalim na espiritual na kahulugan. Ang pagiging malinis o marumi ng hayop ay may kinalaman hindi lamang sa kalusugan, kundi pati na rin sa pag-ugali at kabanalan ng mga tao. Ayon sa mga batas, ang mga hayop na maaaring kainin ay may mga tiyak na katangian. Ang mga hayop na naglalakad sa lupa, tulad ng mga hayop na may hinating kuko at nagmumula sa pangkalahatang bahagi ng kanilang katawan, ay malinis. Kabilang dito ang mga hayop na may kuko na nahahati at mga hayop na ruminante, tulad ng baka at tupa. Ang mga hayop na may mga katangiang ito ay itinuturing na malinis at maaaring kainin ng mga Israelita. Ang baka, halimbawa, ay isang hayop na nagpapakita ng lahat ng mga katangiang ito. Ang mga baka ay may mga hinating kuko at rumen, na nagdudulot ng pag-ulit ng kanilang pagkain sa kanilang mga tiyan, isang aspeto na itinuturing na malinis ayon sa batas. Ang mga baka ay isang mahalagang bahagi ng pang-araw-araw na pagkain ng mga Israelita, at ginagamit din sa kanilang mga sakahan at relihiyosong seremonya. Ang mga tupa rin ay kasama sa listahan ng mga malinis na hayop. Ang kanilang mga hinating kuko at kakayahang magrumin ay nagpapakita ng kanilang pagsunod sa mga batas ng Diyos. Bukod pa rito, ang karne ng tupa ay may mahalagang papel sa maraming mga handog at seremonya sa templo. Sa kabilang dako, ang mga hayop na walang hinating kuko at hindi nagmumula sa pangkalahatang bahagi ng kanilang katawan ay ipinagbabawal. Kasama dito ang mga hayop tulad ng baboy, na hindi ruminante at may hindi hinating kuko. Ang baboy ay isa sa mga hayop na tinutukoy sa Leviticus labing isa bilang marumi at hindi dapat kainin. Ang baboy ay kilala sa pagiging hindi malinis ayon sa mga alituntunin ng Levitico, isang mahalagang bahagi ng Lumang Tipan ng Bibliya. Ayon sa mga kautusan ng Diyos para sa mga Israelita, ang baboy ay hindi maaaring kainin dahil sa mga partikular na katangian nito. Ang pangunahing dahilan ay ang pagkakaroon ng hindi nahahating kuko, na isa sa mga tanda ng hayop na malinis sa kategoryang iyon. Bukod dito, ang baboy ay hindi ruminante, ibig sabihin, hindi nito inuulit ang pagkain tulad ng mga hayop na itinuturing na malinis, tulad ng baka o tupa. Ang mga katangiang ito ay nagpapahiwatig na ang baboy ay hindi tumutugon sa mga pamantayan ng kabanalan na itinakda ng Diyos para sa pagkain ng mga Israelita. Ang mga alituntuning ito ay bahagi ng mas malawak na sistema na nagbibigay diin sa kalinisan at kabanalan, at tumutulong sa mga Israelita na mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan at ugnayan sa Diyos. Ang mga kautusan hinggil sa pagkain ay hindi lamang pisikal na mga regulasyon, kundi pati na rin espiritual na mga patnubay, na naglalayong magturo ng moral at espiritual na disiplina. Ang pagtalima sa mga utos na ito ay nagpapalalim sa kanilang pag-unawa sa pagiging banal at nagpapalakas ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Ang iba pang mga hayop na ipinagbabawal ay kinabibilangan ng mga hayop na nabubuhay sa tubig na walang palikpik at kaliskis, tulad ng mga pating at iba pang mga hayop sa dagat na hindi tumutugon sa mga pamantayan ng malinis na hayop. Ang mga hayop na ito ay hindi maaaring kainin ng mga Israelita dahil sa kanilang pisikal na katangian na hindi naayon sa mga batas na ipinataw sa kanila. Ang mga batas ukol sa malinis at maruming hayop ay hindi lamang mga regulasyon sa pagkain, kundi may malalim na espiritual na kahulugan para sa mga Israelita. Ang mga batas na ito ay sumasalamin sa pagsunod sa Diyos at sa pagsusumikap na manatiling malinis sa espiritual. Ang pagsunod sa mga batas na ito ay isang paraan ng pagpapakita ng kanilang debosyon at pagsunod sa Diyos. Ang mga alituntunin na ito rin ay nagbigay daan para sa isang natatanging kultural na pagkakakilanlan para sa mga Israelita. Ang kanilang pagkakaiba sa pagkain, kumpara sa kanilang mga kapitbahay na bansa ay isang paraan upang ipakita ang kanilang espesyal na relasyon sa Diyos. Ang pagsunod sa mga batas na ito ay tumulong sa pagbuo ng kanilang komunidad at pagkakakilanlan bilang isang bayan na pinili ng Diyos. Ang pamumuhay sa ilalim ng mga batas na ito ay nagbigay ng tiyak na direksyon para sa pang-araw-araw na buhay ng mga Israelita. Ang kanilang mga ritual sa pagkain, mga handog sa templo, at iba pang mga aspeto ng kanilang relihiyosong buhay ay nakaugat sa mga patakarang ito. Sa kabila ng pagiging mahigpit at detalyado ng mga batas, ang pagsunod sa mga ito ay nagbibigay ng pagkakakilanlan at pagkakaugnay sa Diyos. Ang mga batas ukol sa malinis at maruming hayop na nakapaloob sa Leviticus labing isa, ay may napakahalagang papel sa buhay ng mga Israelita noong sinaunang panahon. Ang mga alituntuning ito ay hindi lamang nagsisilbing gabay sa pisikal na kalinisan, kundi nagpapakita rin ng mas malalim na espiritual na aspeto ng kabanalan. Sa pamamagitan ng mga batas na ito, nagkaroon ang mga Israelita ng malinaw na direksyon sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, na tumutulong sa pagbuo ng isang komunidad na nakaayon sa mga prinsipyong itinakda ng Diyos. Ang pagsunod sa mga kautusang ito ay hindi lamang nagpapakita ng kanilang paggalang sa mga banal na utos, kundi nagbibigay rin sa kanila ng pagkakataong ipakita ang kanilang tapat na pananampalataya sa Diyos. Ang mga alituntunin sa pagkain, kasama ang iba pang mga aspeto ng batas na pangrelihiyon, ay nagtuturo sa kanila ng disiplina at pag-iingat sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Ang mga regulasyon hinggil sa malinis at maruming hayop ay nagiging simbolo ng kanilang pagkakahiwalay mula sa ibang mga bansa at kultura, na nagpapalakas ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang bayan na pinili ng Diyos. Ang mga batas na ito ay nagsisilbing paalala na ang kabanalan ay hindi lamang nasa aspeto ng pagsamba, kundi sa bawat aspeto ng buhay, mula sa pagkain hanggang sa pakikisalamuha sa kapwa. Sa ganitong paraan, ang mga Israelita ay hindi lamang sumusunod sa mga utos, kundi nagtataguyod ng isang uri ng pamumuhay na magtataguyod sa kanilang espiritual na ugnayan at pagkakaisa bilang isang komunidad na nakatuon sa Diyos. Ang pagkakaalam at pagsunod sa mga patakarang ito ay bahagi ng kanilang pagbuo ng mas malalim na relasyon sa Diyos, at sa kanilang misyon bilang isang banal na bayan sa mata ng Diyos.